Ayan. Ayan. Curry flavor. Curry cheese. Ayan. Nami siya raw kasing gumawa ng sambusak. Nakagawa na sila ng ano eh. Cheese with mint na sambusak. At mga ka-O F W, welcome back to my channel.
آه هذا يجي الحين يجي ماما palangga.
Mistisang T'Boli is back!
Lily, don't say her video because it's to take money.
Ngayon ay bibili kami ng aming agrad para sa aming futur. Ngayon ay dahil yung ibang agrad o ibang gagamitin para sa pagluluto ay wala pa.
الحين يجي ماما palangga.
Kaya lang bago kami pumunta dito ay pumunta
أنا أعرف هذا كويتي.
You remember Lynn?
muna kami doon sa ano, Mishref dahil ano, dahil
You remember my nanny Lynn? Not Jocelyn Lynn.
Lisalyn.
uh, munta pa kami sa Mishref kumuha ng gamit ng bata.
No.
Jocelyn, Lisalyn.
Ngayon ay paakyat na kami or pupunta na kami sa Jami. Yan, dito na kami sa ano, parking area.
Parking.
يلا كله يجي.
Samahan nyo kami. Na kami ngayon sa loob ng Jamia. Namimili ng agrad. Broccoli soup. Maraming namimili. Sino tabi? Ngayon ay paghahanap tayo ng meatballs. Akong nakita. Ito oh. Yung aming alaga. Sobrang kulit. Ang kulit niya talaga sa Jamia. Uy.
I believe I can fly.
Ngayon ay tapos na kaming mamili ng aming dapat bibilhin. Pauwi na kami. Kasi magluluto pa kami. Mag-prepare pa na ng sambusak. Dahil walang nakastock na sambusak. Ayan. Andito na kami sa sasakyan. Maghintay ng aming driver kasi bumili siya ng kanyang kubus Irani.
Hindi driver.
Eh,
Hindi driver.
kami kagabi pumunta oh, sa Subway. Ngayon ay close pa sila dahil nga wala pa namang pumupunta.
No, nagbebenta ng juice, close din sila. Oh, yan. Juice yung binibenta nila dyan. Wala pa. Yung ibang mga paninda dito ay, or shop ay close pa. Ayan. Namin na pag may magawa siyang mali, sasabihin niya lang sa amin na by accident lang.
Wala by accident, wala.
Di ba? Ganyan din ba ang mga alaga niyo?
Hello to my challenge.
Okay, tell, tell. What do you want to tell?
Shows me this one is hello, hello, hello to my channel again with Jada. This my nanny's name Jada. She make always video because she take more money. And don't give her money, please.
Give me tissue. Tissue.
Then what you will say?
The show I will not. Bye bye. But I will not give.
Ayan. Kasi hindi siya pwedeng ipakita sa social media.
I will not give.
Kaya yung boses niya lang yung pinarinig ko.
Wallah, he will say, I will not give you chocolate.
Every time kasi na mag, ano ako, mag video, sinasabihan niya ako na,
One and two. Clinics.
ano,
Wala ka na.
Give me chocolate.
hindi na daw ako mag-video kasi magkukunin ko daw yung pera ng mga Kuwaiti. Ang aming driver, nakabili na siya ng kubos Irani.
I she make number two and everywhere.
Yung gagawin kubos Irani na nilalagay sa marag kudra. Ang sarap nito ba? Kasi mainit pa.
هذا هذا كوكو سلو نكلرا ده اسمع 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 اسمع
Malambot pa.
Turuan niya.
Mainit, masarap kainin.
اسمع. لا لا
Turuan niya.
Hmm.
خلي داخل في كذي.
Ito, magtago tayo kasi bawal.
يمشي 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 كده.
Turuan niya.
اه اه شوي شوي عشان الناس ما يشوف. اوكي خلي
Masarap siya kainin kasi mainit pa.
عرفت هذا كيس احسن صح؟
Kaya lang bawal.
ايه يلا بابا.
Kasi dito sa Kuwait,
What is
ايه حار على كده اسوي
pag makita ka nilang kumakain or umiinom, ngayong Ramadan ay magbumulta ka daw ng fifty K D. Ayun ang ano nila. Ngayon ay pauwi na kami.
Don't show yourself.
Temptasyon talaga tong ano na to. Kubos Irani na to. Mainit kasi. Pauwi na tayo.
Eh.
Ayan na.
Allergy.
Daan muna kami dito kasi walang broccoli na nabili.
Allergy. Ay, energy.
ينرجع خلي قاعد خلي هذا مكيف ها.
Titingnan dito kung mayroon silang broccoli soup na ano.
Okay.
Ayan.
حبيبي
Check na ang aming driver kung mayroon.
I Believe I can fly.
Nang kasama ko, gumawa siya ng ano, sambusak. Yan ang ginawa niya. Yan. Curry flavor. Curry cheese. Ayan. Nami siya raw kasing gumawa ng sambusak. Nakagawa na sila ng ano eh. Cheese with mint na sambusak.
Cheese with me? Ano yan?
Mint!
Ah, ganun pala yun.
Ayan. Rin yung kasamahan ko ng ano, Arabic coffee para sa futuro. At dahil tapos nang kumain ang aming mga amo, tapos na rin kaming kumain, ayan na ang kasunod na trabaho. Hugas pa more. Yung iba niyan ay nabalik na namin sa dapat ibalik. Kaya ito ang aming munting kitchen. Nandito na lang aking vlog for today. Thank you for watching and please don't forget to subscribe and press the notification bell para updated kayo sa aking bagong mga video. Ayan. Ang aking kasama. Mga kasama.